Nakalipas lang ang isang oras at forty-seven minutes, narating na natin itong Kaybiang Tunnel. Isa rin itong Kaybiang Tunnel sa dinarayo ng mga rider sa mga ano, turista. At dahil ito lang ang pinakamalapit na lugar dito sa Kalakhang, Maynila, kaya mabilis puntahan.
Sa Calatagan, Batangas, maraming magagandang tanawin at pasyalan tulad ng mga kilalang beaches tulad ng Burot Beach at Manuel Uy Beach. Mayroon ding mga historical site tulad ng Cafe Santiago Lighthouse at mga natural na attraction gaya ng Sombrero Island para sa mga mahilig sa snorkeling. Maaari ring bisitahin ang Paraiso ni Juan, isang resort na may magandang tanawin ng karagatan.
What's up mga tropang idol? Panibagong lugar na naman ang ating explore ngayong araw. So ngayon, andito tayo sa Shell Heritage, sa kung saan may pupuntahan tayo. Pupunta tayo ng Calatagan, Batangas, uh, which is pupuntahan natin yung isang magandang ano doon, popular sa mga ano, mga turista. Tara, let's go. Bibiyahe lang tayo ng mahigit isang oras, uh, one hours and forty-seven minutes. Base yun sa nakalagay sa Waze natin. Ayan o. O, di ba? Kita nyo ba? Tara, let's go! Let's go! Ang mga dadaanan natin lugar, uh, Cavite. Tapos Naic Cavite, yun, dire-diretso na tayo doon. Woo! Let's go, let's go, let's go, let's go! Along Cavite na tayo mga tropang idol, which is Naic Cavite na tayo mga tropang idol, no? Dito na tayo sa Maragondon mga tropang idol. So ayun oh, welcome to Maragondon. Ayun oh. Ah, shout out sa mga taga Maragondon. Ito na yung ano, mga twisties twisties na daan. Oh, kung sa Marilaque may twisties twisties na daan, dito sa papuntang Kaybiang mayroon din mga tropang idol. Dito na tayo sa Kaybiang Tunnel. Nakalipas lang ang isang oras at forty-seven minutes, narating na natin itong Kaybiang Tunnel. Isa rin itong Kaybiang Tunnel sa dinarayo ng mga rider sa mga ano, turista. At dahil ito lang ang pinakamalapit na lugar dito sa Kalakang, Maynila, kaya mabilis puntahan.
Ang Kaybiang Tunnel ay isang daang pambansang kalsada sa Pilipinas na matatagpuan sa baybayin ng Nasugbu, Batangas at Ternate, Cavite. Ito ay kilala sa kanyang pitong sigsag na estruktura at magandang tanawin ng karagatan.
So yan, since dumating na yung kasama natin, yun, punta na tayo sa destinasyon natin. Let's go! Tara mga tropang idol, uh, itry din natin na uh, bumbahan ng Kaybiang Tunnel. <laughs> Yun mga tropang idol, ang sarap! Woo! Yo. So yun, kita-kits na lang tropang idol. Ganda oh, grabe naman lugar to. So nandito na tayo sa Nasugbu mga tropang idol. I love Nasugbu mga tropang idol. Oh. Nasugbu. What's up tropang idol? Nandito na tayo sa Municipality of Calatagan. So yun, uh, to our beloved tourist guests, pay your ecological fee here. Ah, may twenty-four na entrance fee tayong babayaran. Grabe. Dulong-dulo na to, gagi. May entrance fee na ako twenty-four tsaka thirty yung ticket eh. Para mapanatili yung kalinisan ng lugar, yun yung magiging ano nila. Sa wakas, nakarating na rin tayo. Narating na rin natin yung lugar mga tropang idol. So makalipas ang isang oras ay narating na natin itong Calatagan.
Sa Calatagan, Batangas, maraming magagandang tanawin at pasyalan tulad ng mga kilalang beaches tulad ng Burot Beach at Manuel Uy Beach. Mayroon ding mga historical site tulad ng Cafe Santiago Lighthouse at mga natural na atraksyon gaya ng Sombrero Island para sa mga mahilig sa snorkeling. Maaari ring bisitahin ang Paraiso ni Juan, isang resort na may magandang tanawin ng karagatan.
Grabe layo. Nakakapagod pero napakasulit naman. Dito napakamaliwalas dito, walang masyadong tao, hindi masyadong crowded. At napakaputi pa ng buhangin. Kung napapansin nyo, yung buhangin na yun, oh, napakaputi. White Sand Beach. Mga kasama ko. Oh, shout out kayo.
Shout out dyan sa mga ano, Kamote Rider.
Shout out sa mga ano hindi naiwan sa akin.
Shout out. <laughs> Shout out.
Shout out sa sniper.
Shout out.
<laughs>
Ilaw. Ngayon lang ako nakapag-video. Kagabi kasi nakatulog na ako eh dahil pagod. Kung makikita nyo dito mga tropang idol, kagabi hanggang dito yung tubig. Ito, itong lugar na to. Baga yung tubig pumunta na ron kasi nga tawagin ay Hunas Taob. Pagpunta natin yung tubig doon. Napakaganda yung lugar dito pag kayo napunta dito. Ang ano nito ay Calapinay, Calatagan, Batangas. Yan. So dito. Sulit, no? Grabe, ganda. Ito, ito yung may mga mangilan-ngilang puno ng mangrove dito sa lugar na to. Ito, puntahan natin, ayan, oh. Ayan, may mga bata naliligo rito. Ayan, oh, mangrove, puno ng mangrove. Ngayon, nagpe-prepare kami ng mga kakainin ngayon, namin ngayon. Ayan, adobo ba to? Adobo, master. Ayan, adobo. Ah, init. Mga tent. Chicken. Ito, yung mga magagaling magluto ng ano namin. Ay, mga ano namin. Kung kayo ay nag-ano kayo ng ano, papa-catering kayo. Uy, gagi! Papa-catering kayo, yun. Hire nyo to mga to.